Hello guys, yan, punta kami dito sa may uma. Dahan-dahan lang sa paglalakad. Yes, pandan yan, pandan. Punta kami dito. Dito kami sa sa mother-in-law ko. Yan, punta kami saglit dito sa bay, sa uma, sa field kasi medyo mahangin dito kaysa doon sa lugar namin.
Upuan.
Sobrang mainit.
May libreng upuan.
Yan, dito. Mapresko dito, mapresko. Kaya medyo malayo ito sa bahay namin. Hello siya.
Queen.
Kuya. Yan guys. Mapresko dito kapag ganito ng oras, alas kwatro, four P M Yan ang... Dati dito kami tumatambay, maliit pa si Asia. Dito kami tumatambay.
Walang tambis.
Yan, tambis yan.
Walang tambis.
Wala man na bunga. Ay, mga flower pa lang. Mga flowers pa lang.
Mama, hindi yan, hindi yan mabubunga kung walang butterfly mag-pollinate niyan.
O, di, hanapan mo ng butterfly. Marami na siyang flowers.
Dapat ay mag...
Oh, kaya lang, syempre.
Walang nag-pollinate.
Oo, meron yan. Yan na guys, so marami na siyang mga, siguro mga April, May, meron ay mabubuo na yung mga flowers na yan.
Wala man nga.
Ito yung tambayan ng mga tao dito. Guys, so.
O M G.
Mapresko dito, mahangin.
Dudoy.
Ayan o.
Kilala ba ko?
Kagating ko niya.
Kilala niya ako.
Yan, tingnan niyo yung mga sila dito ng upuan kasi tambayan ito. Inupuan ito ng mga tambay. <laughs> Dito sa lugar namin.
Kilala kami.
Yan guys. Ito yung waka.
Ito, ito ang favorite place ko nung bata ako.
Ayan. Favorite place niya daw. Bata ng bata pa siya. Ito yung mga gabi yan. Tanim ng mga gabi-gabi. Yan. Yung mother-in-law ko yan. Nakikitanim lang siguro sila. Ay, nakitanim lang sila. Pero hindi sa kanilang lupa. Uy, Isha, baka may ahas dyan ah. Yan guys, oh, ang ganda. Pero ma mainit pa doon banda. Yan guys. Dito kami sa may bandang uma. Yan oh. Kasi mahangin dito. Ngayong hapon. Uy, mo. May nakita kaming, yan oh. May bahay sa taas ng puno. Ginawa ng mga tambay dito siguro yan. Para tambayan nila. At dito pa isa. Oh. Kung pwede na nga lang ako makataas, makaakyat. Oh, there's a plane. Hindi nakita yung plane.
Kung pwede, doon tayo sa rice field. Layo.
Ayan oh. Dito muna kami guys kasi ma mahangin.
Presko.
Fresh air. Yan. Pag nandito kami sa lugar namin, sa ang lugar ng asawa ko.
Punta tayo sa rice field.
Yan. Marami ditong kahoy.
Punta tayo doon.
Field dito sa banda, baba.
Ba?
Mahangin. Pero dun sa natinitirhan namin ngayon, medyo mainit doon.
Ma. May, may, masikip.
<laughs> Pangit.
Yan.
Huli.
Wag, tingnan nyo guys, oh.
Huli. Huli.
Kung pwede ba lang tayo umakyat dyan, eh.
Pero hindi lang marunong.
Hindi ko, hindi ko kayang umakyat. Huwag, hindi.
Hawak.
Hindi marunong. Marunong ako kaya lang. Baka ma mahulog ako. Mabigla yung puso ko.
Ma.
Bawal.
Hello. Hello guys.
Mahulog ka dyan, ha.
Try it out. Hindi ako marunong umakyat.
Tatry daw siya.
Ay naman.
Hulog ka. May mga alambre, oh. So, yun guys. That's for today. Yan ang aming minsan tinatambayan namin noon. Kasi mahangin dito.
Doon ako sa rice field.
Yan sa rice field. Huwag na doon.
Ay, pupunta ito wag.
Oh. Huwag na. May mga, ito oh.
Ako. Ako gusto ko.
Meron siyang passion fruit sa taas.
Pero walang bunga.
Hmm, napabunga. Guys.
Let's see if I can.
Ito yung paligid dito sa lugar na minsan tinatambayan namin. So that's for today. Thank you for watching, guys.
Wait lang, wait lang, wait lang. Huwag na muna. Ting tingnan niyo.
Ano yan?
Ito parang ano lang.
Ayan. Ayan, okay. Sa passion fruit yun. Hello guys, dito kami sa may sa field, sa rice field. May nakita kami ano, sa taas. May ginawang bahay sa taas ng puno.
Passion.
At saka may passion fruit. Dito kami muna ng anak ko. Tambay-tambay kasi mahangin kaysa doon sa lugar namin.
Punta tayo doon sa rice field.
Yan o. Iikot, iikot namin kayo.
Punta tayo sa rice.
Yan guys. Talagang inikot namin kayo.
Doon tayo.
O, aakyat da siya. Uy, mahulog ka ah.
Trial.
<laughs> Hanggang dyan lang palang kaya mo.
Aray!
O, sasak ka dyan.
Trial lang ito.
Hmm.
This doesn't work.
Awang piti nagmamo.
O, dito, tumingin ka dito. Ta, i-vlog ta.
Awa.
<laughs> Ang legs, oh, mailig. Mailigan ka, oh, nakita yung kwen mo. Dapat nagtaas ka, yung short mo, hindi ganyan.
Yun. Aray, aray.
<laughs> Yan guys. Dito kami sa may bandang uma. Yan oh. Kasi mahangin dito ngayong hapon. Uy mo, may nakita kaming, yan oh, may bahay sa taas ng puno. Ginawa ng mga tambay dito siguro yan para tambayan nila. At dito pa isa. Oh. Pwede na nga lang ako makataas, makaakyat. Oh, there's a plane. Hindi nakita yung plane.
Kung pwede, doon tayo sa rice field.
Dito.
Dito muna kami guys kasi ma mahangin.
Presko.
Fresh air. Yan. Pag nandito kami sa lugar namin, sa um, lugar ng asawa ko.
Punta tayo sa rice field.
Yan. Marami ditong kahoy. Field dito sa bandang baba.
Ano doon? Ba?
Mahangin. Pero dun sa natinitirhan namin ngayon, doon.
Ma? Huli.
<laughs> Tignan nyo guys, oh.
Huli. Huli.
Kung pwede ba lang tayo umakyat yun.
Pero hindi lang marunong.
Hindi ko, hindi ko kayang umakyat. Wag, hindi, hindi marunong.
Ako.
Marunong ako kaya lang. Baka ma mahulog at mabigla yung puso ko.
Ma?
Bawal.
Ma?
Mahulog ka dyan, ha.
Try it out. Hindi ako marunong.
Tatry daw siya. Hulog ka. May mga alambre, oh. So, yun guys. That's for today. Yan ang aming minsan tinatambayan namin noon. Kasi mahangin dito.
Doon ako sa rice field.
Yan sa rice field. Huwag na doon. Ayoko.
Pupunta ay kuwa.
Huwag na. May mga, ito oh.
Ako gusto ko.
Meron siyang passion fruit sa taas.
Pero walang bunga.
Hmm, nakabunga. Guys.
Let's see if I can.
Ito yung paligid dito sa lugar na minsan tinatambayan namin. So that's for today. Thank you for watching guys.
Wait, wait, wait. Huwag na muna. Ting tingnan nyo.
Ano yan?
Ito parang ano lang.
Yan. Ayan, okay. Sa passion fruit yun. Yan ang apay na sinasabi sa Daragueño guys, or gabi. Sa Bicol, natong. Yan, natong guys, natong. Ang daming natong. Yan yung produkto ng aking mother-in-law guys at uh, brother-in-law. Yan ang tinitinda nila. Ngayon hapon nandito kami para i-flex sila. <laughs> I-flex lang yung field dito. Yan guys. Mapresko-presko dito. It's already four thirty in the afternoon ata. Hindi ko, hindi ko not sure. Pero alas kwatro kami pumunta dito kanina. Yan guys. So, ito yung tambayan dito ng mga tambay. Yan guys. Ito ka meron pang puno. Ayun o. Yan sa taas oh. May bahay-bahay sa taas ng puno ng kahoy guys. Yun, yung anak ko. Punta kami dito para mag-video at saka konting tambay na din kasi mainit doon sa lugar namin. So that's for today. Thank you for watching guys.